Mo yung pinto? Wow, maganda naman pala yung room na binigay sa atin. Ano masasabi mo?
Gusto niyo mo parang pang-horror na bahay to?
Hindi ah, ang cute kaya. Napaka-classic.
Classic ba to eh? Parang pantalaw.
Tingnan mo, masayang-masaya nga si ano, Botcha.
Oh, Botcha. Pero nabalita mo na ba?
Na?
May namatay na daw dito.
Namatay da! Pumunta na nga lang tayo sa caretaker nitong bahay. Dali mo yan.
Ulit, Botcha.
Oh, hello po.
Magandang araw. Anong kailangan niyo?
May gusto lang po kami itanong dito. Tungkol sa room na binigay niyo.
Sa kwartong yan?
May...
Maganda naman yan.
At hindi po yun. May namatay na po ba dito sa kwartong to?
Namatay? Oo. Bakit?
Ano pong nangyari sa kanya?
Oo.
Sige, mapapala ako. Maghahanda ako ng apunan.
Okay.
Tara na nga.
Di naman niya sinagot.
Ay, hindi naman sige sa si Botcha. Kaysa kung ano-ano pang isipin mo. Tingnan natin sa labas. Kunin natin yung flashlight, tara.
Eh, di ka ba natatakot?
Hindi, Diyos ko, nasa dorm. Nasa dorm tayo, matatakot tayo. Ano ka ba? Napakalawsi mo naman. Dito ka nga. Wala naman eh. Tara, matulog na nga tayo.
Masyado kasi ako matatakot eh.
Good night.
Bye.
Next gabi naman.
Sige.
Ano? Narinig ko ba? Ay, nako. Gumising ka na nga. Gutom lang yan. Mag-almusal na tayo. Uy, dali na.
Ba't hindi nag...
Ay, nako!
Oh, gosh! Am I dreaming?
<laughs> Ano yan? Ang gulo niyo!
Uy, di ba ganito? Di ba ganyan? Ano ba yan? Di ba nakita mo ako?
May ilaw nga pala.
Huwag mong ilaot. Horror man. Tapos ganyan. Tapos nakita mo daw. Tapos tatalikod ka. Ikaw naman, ang picture mo lang yung mukha ni Tony. Tapos pagharap niya, wala na ako.
Ba't ko nga pala yung sinabi? Tama. <laughs>
Hayaan mo na, hayaan mo na.
Ano yan?
Doon na sa pinost mo tapos wala na siya. Wala ka na siya.
Ah, ito daw. Oh, nakaganyan ka daw. Ganyan, ganyan. Tapos pag ginagay ko din, wala na.
Huwag mo na masyadong
Sige, 1, 2, 3, go. Wait lang. Nandiyan ka na daw. Ko lang, wait lang.
Okay na? Ganyan na. Tapos pagharap ko na doon.
Tatawa.
Gosh! Wala naman pala. Mabuksan nga ito. Si Kelly dadating pa. Asan na kaya si Kelly?
Uy.
Oh, saan ka na naman galing? Ang restless mo talagang.
Pasensya na kasi may ginawa kami project.
Ang aga-aga naman.
Ah, good, diba? Sabi mo, let's go. Buti nga, nag-uwi ako maaga.
Alam mo ba kanina, namalikmata ako.
Ano nakita mo?
Babae.
Huh? Baka yun yung namatay.
Naniniwala ka naman ba dun?
Siyempre.
Nakaupo siya dito. Pero siguro, imagination ko lang kasi hindi pa tayo kumakain. Nag-less ka kasi. Tara na, lumabas tayo, magkain tayo.
Kumain na kayo. Nakahanda na ang pagkain.
Kasi ang mo.
Sorry, man.
Wait. Naiyak, creepy.
Sa tingin mo ba, balak tayong ipoison ng caretaker na yon? Kasi mukha siyang haggard eh.
Imposible naman. Imposible naman kaya.
Paano mo nasabi? Kilala mo ba siya?
Kasi kung papatayin nila tayo dahil sa food poisoning, edi matatakot yung iba niyang ano, mga border.
What the heck? Okay, fine. Let's go. Let's have a siesta.
Ah, Pochu! Hmm? Oh, maalis nga pala muna ako maigi.
Okay. Be sure na babalik ka, ha? Kelly? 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 Tinatakot mo ba ako? Lagot ka sa akin, Kelly, kapag nakita kita. Oras na bumalik ka dito.
Uy.
Hoy, ikaw! Oh. Binato mo sa akin yung laruang yon.
Oh, galing ko sa baba ah.
Sinungaling ka. Di ba kadarating ko lang? Pinaglalala mo ako.
Hindi ah. Bakit ano ba nangyari?
Kasi, may umiiyak.
Baka naman yung bata lang yung sa kabila.
Ay, nako, umiiyak eh. Babae. Matandang babae.
Lagot ko. Lagi ka na lang pinapaanohan ng multo.
Excuse me, baka ikaw lang yun. Pinagtitripan mo lang ako.
Hindi, no. Tulog na kaya tayo. Kaya mo na yun. Sige.
Ah, puto!
Sakit ng pako.